Good morning, guys! Mamahaw ta ninyo and gahapon kay nag-off ko, nakapalit ko aning star bread and then mag kuan ko coffee. Murag, I remember sa gamay pa ko kanang kuan gani pag Pasko, murag kanina man paliton sa akong mama ug papa oy. <laughs> Nga na jud ba sa pobre pero dakong kalipay, lami kayo. Ambot og lami ni siya. Tilawan nako. Tara guys, oh. Tilawan nato kung lami ni siya. Yeah. Kanang star bread gud nakalami sa akong panaderya. <laughs> Lami siya. Na, tuslo dayon sa kape. Di ba? Meron yung pamahon ako, guys. Thank you.